bike mo te at, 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 meron akong pantapal dito tulungan kita sa ka pa ba uuwi alay um, ka ah, te tutulungan kita tatabalang mo oh. ano yan na ano akong bahala te meron akong gamit dun tayo te, sa may ilaw tutulungan kita ito oh, yun o oh, may ilaw o oh. po? Wala Ay hindi po ako naniningil nay. Alam, na vlogger ka pa naglalakad nay? Gay pa. ang uno? Hanggang dito sa Bangyad Taytay? -tay. Ang layo na pala nilakad mo eh. Sabog na yung ano niya yun ni. Eh. Alin? Sabog na. Sabog na yung interior? Eto na yung gagawa natin paraan. Oo oh, oh, ano. Laki na ng sira ano. Oh, butas na rin pala yung gulong eh. Ah, gagawin din natin para nagbike lang po kayo. Tapos hanggang saan pa kayo uwi? Yan pa sa ano, LMI. mo ako dito na ya. Ah. Yeah. kita ng ano. I-bibili kita ng bagong gulong kasi etong gulong mo sira na rin. At saka tong interior. Ano nga size nito? 20 by 2.125 Wala akong pambayad yan kuya? Po? Wala akong pambayad Ay, hindi po ako naniningil Nay Nay, saglit lang ay Bibili kita ng bagong gulong May tinda kayong ganyan na gulong 20 by 125 sa interior oh? Wala po eh Sarado kasi Pumunta kasi ako dyan Nakala ko bukas pa Wala kayong ano sir? Oh, kung gusto mo mano. Segunda mano Segunda oh, no? Sige sir pwede yun? na yun Kasi wala akong mabilan eh Sarado na lahat eh Sige tayo pabili ako Pabili po ako Halos oh, bago pa yan Dala ko 'yung mahanap na bukas na bicycle set eh. Magkano ito kung sa wala na? Oh. Magkano total tayo? Magkano po lahat? 25. Tay. Salamat po, Tay. Ito na, inaibili na kita. Ah, papalitan natin ng gulong. Pasensya ka ano, na, nai, natagalan ako, ha? Kasi, ano eh, wala nang bukas na bicycle shop kasi gabi na. Eh, nakahanap ako doon sa may vulcanizing. Ah, second hand. Eh no, okay, oi na nay. Tama pa uwi na, tata imi. Dito na 'yung daan ng asfalto. Dali lang na lalagyan natin ng lubricant 'yung kadena mo kasi makalawang ang. okay kinalitan ko kasi sumabog yung gulong niya eh. Eh, butas na rin yung gulong. Sayang yung panglikit ito, lo. Eh, kasi wala, wala. Palitin na talaga yung ano niya eh. Yung gulong. Buti, may na. Ay, hindi. Hindi ko reserva yan. Binili, Binili ko lang dun sa kainta. Ah, Binili ka mo pa si Oh, wala kasi umahanap na bicycle shop na bukas. Sa ano nakahanap sa vulcanizing shop. Eh, eto tinanggal niya sa bike. Hay. Testing mo lang muna para sure tayo na okay na. Okay na ba, Nay? Ayan, ay, ane, uwi ka na nyan. <laughs> wala nga naman po, wala nga naman. Ah, Nay, ah, mag, ano ka, alcohol kasi puro grasa yung kamay mo eh. Uh, ito na yun. Oh. Eh, mag-alcohol ka muna kasi puro grasa yung kamay mo eh konti pa Kasi dudulas yung kamay mo sa manibela kasi may may grasa yung kamay mo Kita naman Okay Wala na po Wala naman po walang na naman